Yan mga guys, naglalakad tayo dito ngayon at pumasyal naman tayo dito sa Luneta. Ayan, nandito ngayon si PAPA LON. Sarap pumasyal dito. Yan. Maraming mga kahoy. Yun, ipakita natin sa inyo mga guys yung pantawag dito, yung museum. Ayan, naglalakad tayo dito. Pakita natin. Ayan mga guys, ang museum, National Museum. Ayan, naglalakad tayo dito. At napakaganda. Diba? Ang ganda tingnan kasi ayan yung ating National Museum. Diyan nag-inaugurasyon yung ating presidente na si BBM. Ang kanyang nung nanalo siya sa pagka-presidente, diyan siya nanumpa. Napakaganda. Sarap siguro pumasok diyan sa loob. Ayan, may mga nagmi-maintenance dito. So napakaganda. Ayan mga guys, yan ang tawag dito yung eskwelahan na Mapua College. Ayan, yung lugar. Ngayon dito tayo naglalakad para pakita natin sa inyo yung kagandahan dito ng Maynila. Ayan, yung laki ng flag natin, oh. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito papunta doon sa Luneta Park. Mga pumping, oh. Hindi pa rin matanggal yung ubo ko mga guys. Pero okay na, wala na rin tayo sa trangkaso. Kaya lang meron natira pa rin na ubo konti. Okay lang, at least nawala na yung ating trangkaso. Ayan, may mga naglilinis. Yung mga sasakyan dito ng mga jeep na traditional, busy-busy itong lugar mga guys. Ang daming mga sasakyan dumadaan. Ayan. Napakaganda, napakalinis pa sa <clears throat> Mapua College. Ayan. Ayan yung mga traditional jeep natin na manghang-mangha yung mga taga-ibang bansa sumakay sa jeep. Pinagmamalaki natin, gawang Pinoy. Napakagandang tingnan. <clears throat> Yan, napakaganda kasi maglalakad sa ganito kasi makahoy. Yan ang National Museum kasi. Yan mga guys, ang sarap talaga maglakad dito. Napaka lamig. Pero kahit pinapawisan ako eh, pa rin malamig pa rin ang ramdam natin yung lamig. Kaya shout out sa ating mga kaibigan. Ay, shout out nga pala sa aking kaibigan na kay Papa Rex TV. Ayan mga guys, ang aking kaibigan na taga Bulacan yan. Maganda. Shout out sa iyo, idol ah. Maraming salamat pagpasok mo yung pag-live ko ng isang araw. Shout out pala sa iyo. Yan yung Mapua mga guys, oh. Lawak ng lugar, napakaganda. <clears throat> Lalakad tayo dito, napakagandang lugar, napakalamig. Kaya lang nagugutom na ako. Nagugutom na ako. Sarap na kumain. Dito naman tayo maglakad-lakad sa papuntang Lunita Park. Ayan. Ganda, ang linis ng mga dinadaanan. Maganda talaga guys, sa totoo lang. Maganda pagka hindi lang kinukuha ng mga ibang tao na mapasaway dito na natutulog sa mga gilid-gilid. Dinudumihan kasi nila. Pero katulad kagaya nito, malinis. Ang ganda. Kaya si Juan Luna, ang kanyang rebulto, napakaganda. Green na green yung mga kwan dito, mga damo. Sarap tingnan. Sarap tingnan sa mata. Hindi masakit. Kaya doon sa kabila, ginagawa naman pala doon. Ginagawa ang kalsada. Yan, tayo tatawid naman dyan. Yan mga guys, makikita nyo, tingnan nyo. Ayan yung mga naglilinis dito, yung taga DPWH, oh, ang gaganda. Napakaganda tingnan pag malinis ang lugar na walang basura. Kaya nagdumudumi lang yan dito kasi kagaya yung mga natutulog dito sa mga gilid-gilid, yung mga tawag dito, yung mga homeless.
Yung mga pasaway din, pag sinasaway ayaw makinig, nagagalit pa. Ayan yung ating mga kababayan naglilinis, ayan, napakaganda. O, ayan. Sarap tingnan pagka naglalakad tayo na napakalinis ang isang lugar. Diba? Yan sila yung mga naglilinis dito. Maganda, maganda talaga tingnan pagka malinis. Kaya malinis nga dahil yung mga nagtatambay dito wala. Pero pagka nandito naman yung mga nagtatambay dito, napakarumi ito, dinudumihan nila. Ganyan tingnan nyo mga guys, napakaganda yung mga lugar na malinis. Ayan sila, ate, yung mga ating mga taga DPWH, yung mga naglilinis dito. <laughs> Oh, malinis na, maganda tingnan.
Malinis na. Oh. Shout out.
Ah, pangalan?
Alma Puyas.
Alma Puyas, shout out kay Ate Alma Puyas. Ayan.
Saka si Jimmy Baloran.
Mi Balora?
Baloran.
Baloran? Oh, ayan, shout out sa kanila.
Zambales.
Sa Zambales? Ayun, mga taga Zambales, shout out sa inyo dyan. Nakapunta ako dyan sa PAPA LON Vlogs.
Anong channel mo? Ay, ikaw ba yun? Ay, salamat.
<laughs> Papunta nga ako doon sa Luneta.
YouTube. YouTube pa naman palagi kasabi mo.
Oh, ngayon lang ako bumalik naman. Pupunta ako doon.
Salamat.
Oo. Mga guys, so tingnan mo, napakaganda yung Oh, hello po. Ano pangalan? Shout out natin. Yan si ate. Yung mga naglilinis dito sa atin na maintain nila na ngayon kasi may gwardiya pala yan. Kaya pala wala na kayo makikita rito na nagtatambay dito. Pinapaalis na. Kasi dinudumihan nila pagka walang bantay dito. Yan yun, napakagandang tingnan mo sa malayo, napakaganda, napakalinis. Ayan yung ating mga kababayan na naglilinis. <laughs> Shout out sa kanila lahat dito. Ayan. Napakaganda tingnan na isang lugar na napakalinis. Naalala ko tuloy yung Marikina na napakalinis din ng Marikina. <laughs> Bawal magtapon ng basura doon. Kaya tingnan mo mga guys, mapuno oh. Ang daming mga kahoy. Sarap maglakad dito. Kaya yung mga foreigner naglalakad dito. Ayan.
Yan, tatawid tayo dyan. Pupunta tayo doon sa Luneta. At tapos naman, uwi na naman tayo. Yan, tatawid tayo dito mga guys. Nauubuan na ako kasi wala akong sinturon. Yan, tawid tayo. Yan. Tatawid tayo dito guys. Takbo, PAPA LON! <laughs> Ayan mga guys, napakagandang dito. Yan, shout out sa dalawang driver. Ayan, yan sa bano. Lapit natin sila. Yan, shout out sa inyo. Ingat kayo sa biyahe nyo. Napakaganda ng traffic, oh. Ayan. Ngayon, pupunta na tayo dyan sa loob, o pamasyal. At tapos, ay uwi na tayo. Nagugutom na si PAPA LON. Hindi ako nag-almusal eh. Ayan, lakad-lakad muna PAPA LON. Ayan yung ating mga MMDA, nag-aayos ng mga kwan dito, street light. Pinapaganda naman nila yung ating street light dito. Ayan, sa trapiko. Ayan, yung mga signal. Ayan. Medyo matraffic. Ayan. Ayan mga guys, napaka-traffic ngayon, no? Hindi na ako tatawid doon sa kabila mga guys. Dito na lang tayo sa, papasok na lang tayo dito. Ayan, ginagawa din pala yung harap sa ating Luneta Park. Ayan, oh, ginagawa din pala. Ayan yung ating flag. Napakalaki. Ayan mga guys, oh. Sarap tingnan, napakaganda. Ayan, ginagawa under construction sila. Ayan, napakaganda.
Yan yung Quirino Grandstand. Hindi tayo nakapunta dyan nung Independence Day. Ganda sana pumunta dyan. Kaya lang hindi tayo nakapunta. Ayan. Yung ating mga <clears throat> sa ngayon walang nagbabantay. Siguro pagod, nagpapahinga kasi medyo umaambon. Ayan, napakaganda mga guys, oh. Ayan. <clears throat> Ayan, marami mga dito. Ito mga alam ko ito mga Koreano to eh. Ang dami mga visitor sa atin. Ayan yung mga Koreano. Yan sa namamasyal. Yan, napaka-traffic, maraming traffic. Yan yung mga bisita. Paganda tingnan mga guys, oh. Ayan. Dito lang tayo, ikot-ikot lang tayo sa ganito kasi uwi na si Papa Lon, nagugutom, hindi nakapag-almusal. At wala namang ganong namamasyal dito ngayon. Hindi naman kagaya pagka mga Sabado o Linggo, marami. Ay, kagaya nito, normal na araw, walang namamasyal. Sa hapon to guys, napakaraming namamasyal dito. Ayan, kita nyo naman. Ayan mga guys, merong nagme-maintenance dito, ayun oh. Paganda. Ayan, yung mga flag natin, napakarami.
Pa, may kabayo!
<laughs> May kabayo daw. Ayan. Ay, ito makikita nyo mga guys yan, ito lang. Wala nang pagdating doon sa dulo, wala namang ganong namamasyal doon. Kaya hanggang dito lang tayo. Yan yung mga nagme-maintenance dito, naglilinis. Okay guys, putulin na ni Papa Lon to. At ay uwi na. Nagugutom na ako kasi hindi ako nakapag-almusal. Ayan. Ang galing oh.
Okay guys, putulin na to ni Papa Lon. Sa lahat ng mga manonood nito, maraming salamat sa walang sawang suporta niyo sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!